Ay abaw ah, sino yung inatatuan mo, Tutoy? Parang kilala ko man din yan. Si Dexter wari yan, balita ko'y may pagkaulagin din yung batang yan. Ay ito ngani ang apagawa niya, apatabunan niya yung pusa kong tinato dati. Ingaw daw naman ng ingaw tuwing madaling araw ay nakarindi. Tapos baga iri yung design niya, bangaw naman. Si Courage the Cowardly Dog. Ay tapos naitanong ko baga kung bakit itong hanip na aso na ito ang gusto niyang ipatato. Ay paborito niya naman pala itong panoorin nung bata pa siya. Ay pag hindi daw siya nakakapanood at inapatulog nung nanay niya, nagalupagi daw naman talaga siya. Ay kahit ako naman nung araw, kapag hindi ako nakakapanood ng Barbie ay nguy-nguy man din. Ay magaling pati ako mag-Chinese garter at piko nun kung alam nyo lang. Lalo na yung Jackstone, anong galing ko man din dun. Kung saan-saan ngani ako nadayo nun, ay wala pa rin nakakatalo sa akin ay. Umabot din ako ng Olympic nun kasi pan second laang. Ang nag-champion naman ay ito, yung inatatuan ko.
Oh no!
Ay kilala nyo ngani baga itong inatatuan ko. Ayan man din si Dexter, yung magaling magluto na taga Pinamalayan. Tingnan nyo yung page nila, Nanay Goya. Ay anong sarap man din ng mga pagkain dyan kahit hindi pa ako nakakakain dyan.
Wow!
Ay paano baga sa picture at video pa laang naman ay mukhang masarap na? Ay sa personal pa kaya? Ay tapos ito ngani si Dex ang magaluto, mukhang masarap din. Ay asabihin laang ng mga taga-Lumay, ay abaw, mukhang masarap ngani. Masarap isapaw sa sinaing. Ay hindi pati ako mapayag na hindi kayo makain dyan sa Nanay Goya. Magawala ako, subuki. At atampuyungin ko talaga kayo. Ay ataob ko talagang itong inapagtatuan ko, porbahe. Ay ganyan lamang din mag-endorse ng negosyo. Ay ang swerte man din ni Brother Dex, nakalibre pagpa-endorse ng negosyo. Nagpatato laang yun na. May maganda ng tato, may free endorsement pa. Saan pa kayo? Lulo na. Ay wala na akong masabi ay ubos na. 3 minutes naman pataas ang gustong video ni Facebook. Nakakaumuyot ay. Bali maglulo na lang maghapon. Ay abaw ah, anong gana nun? Lapnos wari. Ay kita nyo yung mga award at certificate na yon. Diyan man din yung sa ulagin na tattoo artist na yan. Ang dami pang hindi naka-display dyan. At hindi ngani magawa, kakalulo. Ay ano ka ng bata ka, lulo ka ng lulo. Huwag kang malabas, may aswang. Ay ngisi pa si Tutoy, ay kalay nagabiro. At ito na ngani, malapit na kaming matapos. Akalain mo yung nag-brown out. Ay hanip na Ormeco ka, I love you. Ay tingna pa inatatuan ko, todo ilaw ay. Ay buti na laang ngani't malapit nang matapos. Ay kung hindi, ay magawala talaga ako. Hindi ako mapayag, bakit ah? Ay buti na lang masipag mag-ilaw yung client ko. Ay tapos magaling pang tumusok yung tattoo artist niyong ulagin, kahit madilim. Ay hindi man lang nasaktan yung inatatuan ko ay oh. Ay parang sanay na sanay sa sakitan ito. Inagarote ata lagi ito ng sinturon ng bata pa ay. Katigasan ng ulo. Ako ngani pala si Aaron, ang babaerong tattoo artist ng Mindoro. Dati yun.